I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Area number 4 tayo, mga kainsan. Ano lang po ng paikot. Yari na, mga kainsan. Ah, dulo sa dulo, tinabas natin. Ay, yari. Agnas pawis. Yan. Hanggang doon. Dulo. Tapos ay ari. Yari po ah. Yeah. Pag may 4 na oras ay. Saglit lang po. Panggata, oh, laki. Ah. Sarap. Mga minsan ah. Ah, hanggang din po sa tabing ari. Ah, laki na rin. Puno ng buli. Isang yapo. Yari.
Pwede rin pong ano, tatamnan din po natin ng saging yan. Bye-bye paikot po. Maigi rin pong merindahin. Ah, mga kaisan, labong. Kakapal ng labong din eh. Sa kabilang area are. Mga kainsan yan. Ah. <laughs> Sa bagay ngayon mga kainsan, ay huli na ang labong. Ah, palipas na sa ibang lugar. Ay di ni ari huli. Huling tinubuan. Eh. Huling tinubuan ng labong. Ah, mga kaisan. Nagsimula na po uling dumami po ang bunga ng talong mga kainsan.
Swerte ang makakakuha nito mga kainsan. Talagang ari organic po ari oh. Hindi naman siya puro pero wala itong spray-spray. Ginagamit ko lang po ay yung ano, yung organic na pang spray po ba. Di ba't sabi ko sa inyo eh, ayoko nga nang gumamit ng synthetic. Delikado. Nadami-dami na uli mga kainsan. Kamakalway kulang-kulang isang sako din po. Ito sa unahan lang bahay ko ititinda mga kainsan sa online. Kaya ano ko lang po sa Facebook. Tsaka po papayang hinog mga kainsan. Marami na po akong papayang hinog sa FB. Di paunahan na lang mga kainsan kung sino po ang ano. Ang sarap nito. Ito yung mga kainsan ay ano, masarap po ay pinirito o kaya bistik. Ah, ayan, sarap nito. Naglalangis-langis. Itatapik mo sa kanin na may toyo. Tsaka kaunting anghang. Ah, eh tapos. Ang naglason, ano. Yeah. Makalwa uli. Sa makalwa. Marami-rami.
Kailangan ipambinta na aray. Hindi na po kayang kainin aray. Aba, marami-rami din ay. Mga kaisan, nagparating na rin po tayo ng tubig. At bukas na rin mga kaisan ay aking aabunuhan. Kaunti lang po, pasilusiw. At gawa ng para po gumanda-ganda ang ating palay. Para po mabasa ng abono. Mga kaisan, bukas po ay harvest na rin. Kinuha po sa atin ay ano, 1,500 kilos po na pananim po. Ito, mga magpapalawak po ng ganito. Bali, ano mga kaisan, ang isang puno po ay umaabot ng 30 po, 30 peraso. 40 pesos po ang bigay ko mga kaisan. Are, ang isang puno halos umaabot po ng 1 kilo. Yan. Sa mga nagpaparami po ng lemongrass, ayan. Ay ang makukuha lang po nito kakaunti. Yung baka yung panga. Yan, available pa po dito kahit mga 3,000 kilo po. 3,000 kilos to 4,000 kilos. Yan, sa mga gustong order, comment lang ko po kayo mga kaisan. May may-ari na po na rin ay hanggang dun sa kabila. Kalkulasyon ko po yung isang 1,500 kilos. Gawa ng ang 10 nito ay di 10 kilo. Oh. Yan, ayan po yung halos sa dikit-dikit po. Yan, available na po yung ating may kausap pa po tayo si ate, taga-Tagaytay po. Pero tatanungin pa daw kayo yung asawa, ang kanyang asawa. Yan ate, shout out sa iyo. Ay pag ano kailangan ko po ang confirmation ninyo at pag ano po ibibigay ko sa iba ay gawa ng baka po biglang may tumawag. Yan, hanggang dito po yan, malawak po yan. Kaya sabi ko sa inyo, available po ang kahit yan, hanggang papariyan po ito. Yan, puro tanglad po ito. Yan. Sobrang ganda po. Yan. Ito po ay hindi alagain. Tapos ay para lang siyang damo, mga kainsan. Yan. Ang halos sa kalimitan kumukuha po sa atin, mga ano po, pananim. Halos pananim. Yan, ari, available pa po, available pa rin yan. Akala mo po ay kugon. Yan po ay kabang tanglad pa rin. Yan, kaya pa rin po na rin kahit 1,000 kilo. Mga kainsan, yan. Comment lang kayo at babasahin ko po. Yan.
Akala mo damo lang ngayon mga kainsan. Ay siyempre ang bigay ko po mga kainsan ay 40 ang kilo. Gawa ng akin pa ang puti. O ay uupa pa rin naman ako ng tao. Yan. Quality naman po. Are. Ang ibibigay ko kay kuya. Ang damo. Akala mo'y damo lang ay ano. Lemongrass. Ah, swerte makakakuha na rin. Tatawaran ko pa po kahit 100 kilo. Tawad po. Yan. Hanggang din po yan sa dulo. Tsaka po yung labak ng ating kubo. Pagkakuha po na rin, tatamnan ko uli ng panibago. Available na po. Ready na po siyang pananim lahat. Napapagkamalanda mo. Eh ito sana itatanim ko lahat. Eh hindi ko po kayang itanim kaya pinoporsil ko na. Pero nagtatanim pa rin po tayo doon sa mga panabi po. Yan. Available na. Eh di ang ibabawas ko lang mga kainsan ay yung 1,500 kilos. Ari po puro tanglad din yan yun. Yung alam may gubat na yun po. Tangladan din po yan. Ah, quality quality naman, ang bango. Ang mga kainsan, ang ginagawa ko ay ano, inilalagay ko sa kwarto ko paghapon. Ay para ka naghahani mo ng amoy. Ay, sinasabi ko sa inyo mga kainsan. Ah, permintadya kabayo. Ay, suabe. Ayan. Oh, parang may ahas. Available na po. Sa mga umiiwas sa ahas. Eh, pero may ahas din ata sa ganito ay. Hindi ko lang din po sigurado yan. Kainsan, pagkalawak naman eh. Yan, hanggang diyan yan. Available na. Tayo po mga kainsan inamuti ng talong.
Yan, ari, yung ating pinuti. Kaya tayo pauwi na rin. Yan sako. Yan, mga kaisan, uulitin ko. Sa mga gusto pong mag-avail uli. Ay, yan, pag-usapan na lang natin dyan sa comment mga kainsan. I-private message nyo na lang po ako. Kahit po 3,000 kilo to 3,000 kilo, kaya pa po. Yan. Basta ano mga kaisan, tanim ng tanim lang. Oh, darating din ang araw, pagkakakitaan din. Kagaya niyan, oh, nasa ano po, nasa 60,000 ay di maigi rin pong ano, panggastos po ah. Tapos ay pero isasadya ko yun mga kainsan. <clears throat> Isasadya ko ng kahit mga loteng maliit. Kahit mga 50 square meter. Ganun ako mga kainsan eh, pag nagkapera. Lalo po't galing sa pinaghirapan. Hahanap tayo ng kahit ano, kahit looban po. Looban na lote. At pagdating ng araw ay maganda rin. Ibibenta po. Oh. Ganun ang gawa ko mga kaisan. Ba't galing po ba sa pinaghirapan? Alam mo't nakabenta rin ng talong na maganda-ganda. Ikukuha ko na yun. Namin ni Mrs. Kukuha na ng magandang ano po ba? Para po hindi magastos ang pera. Alam mo eh, pag nasa bulsa po ang pera ay ang bilis. Ay, mga kadudukot kadudukot. Ay, wala, ubos. Kaya <laughs> minsan ay may nangungutang po sa akin eh, hindi naman ipapautang po ako, hindi ganun kalaki. At gawa ng ano po ay, kami po ay wala ding hawak na pera ni Mrs. Gawa ng pag nagkapera po kami, ay ini-invest po agad namin. Yun lang mga kaisan. At yun. At tayo pa uwi na mga kaisan. At birthday naman ng asawa po ni Ace. Ay naghanda daw po. Ay sisili po kaming buong pamilya. Ay bibiyahe pa po kami ng nasa 30 minutes simula amin. Ayan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kaisan. Bye bye po.